Akon man lang kanang mahambae kara hay, aman dato gid abi anang paabuton sang papa, mga pwede man abi istoryahon lang anay.
Oo.
Hambaehon na hindi makabayad makaron. Aman dato gagi laging obra sang papa, binayo, tinapungol, binuno. Wa't ano to, wa't patawad na tawo makato ron.
Maagang naulila ang 15 anyos na binatilyo matapos saksakin ang kanyang ama ng tatay rin ng kanyang dating nobya sa loob ng barangay hall sa Barangay Bulabod, Malinao sa Aklan. Dalawa lamang na namumuhay ang binatilyo kasama ang kanyang ama na si Sherwin Retiro matapos maghiwalay ang kanyang mga magulang at nakapag-asawa na ang kanyang ina. Anim na tama ng pananaksak sa dibdib, tagiliran, tiyan at kamay ang tinamo ng biktima sa kamay ng suspek na si Dandy Opiniano dahil lamang sa pinag-ugatang relasyon ng kanilang mga anak. Nagkaroon ng lamat ang dalawa matapos mahuli ng suspek ang kanyang anak na dalagita na kasama ang nobyo na anak rin ng biktima sa 10 oras ng gabi, dahilan para suntukin nito ang binatilyo. Nagkabaranggayan ang mga ito at nagkaareglo at nangako ang suspek na magbabayad ng danyos dahil sa kanyang pananakit, ngunit nabigo itong makapagbigay ng balanse na 2,000 pesos na dapat noong June 9 pa. Nilinaw ng naturang binatilyo sa panayam ng K5 News FM na hiniwalayan na niya ang dalagita matapos siyang masuntok ng ama nito at masangkot na ang kanilang mga magulang sa gulo.
Sobra siguro na akong gigil na kaya nakipag-break lang ako sa anang ano, sa anang unga. Dato abi inobra kakon anang papa.
Hay ano man hambae it imong ex ngara?
Ay nag-sorry at imaw kakon. Ay alin pa man kon maobra sing sorry kung wa anang ama.
Kahapon, pumunta sa barangay hall si Retiro para sana mag-follow up sa nasabing napagkasunduan, ngunit bigla na lamang siyang sinugod ng suspek at sinuntok habang nakatalikod at walang habas na pinagsasaksak kahit pa nagsusumikap pa itong makailag. Matapos ang madugong krimen, tinangka pang makasakay ng motorsiklo si Retiro, ngunit unti-unti na itong nalagutan ng hininga at idineklarang dead on arrival sa hospital. Kasong murder naman ang kakaharapin ng suspek matapos kaagad na maaresto ng Malinao PNP. Balita mula dito sa lalawigan ng Aklan, ito si ka-K5 Regeline Tornino para sa Kampeon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K5 News FM.